Kamusta mga Lodi, at ngayon nga dahil wala pa naman ang kabuuan ng ikalabing dalawang kabanata sa paglalakbay ni Don Freecss sa Dark Continent. Kaya kaunting hint lang tayo ngayong araw, at ang isa nga sa mga mangyayari, e habang papunta ang ating mga bida sa lokasyon ng Nitro Rise, e mag-uusap si Kid at si Don Freecss patungkol sa mga alipin. Pero pagdating sa part twenty-two mga Lodi, e kaunti lamang ang magiging eksena ng ating mga bida. At ang isa pang mangyayari mga idol, ay papakitang muli ang ibang gatekeeper ng Dark Continent. At abangan na lang natin sa paglabas ng full chapter, kung sino-sino ba ang mga ipapakita sa mga bantay. At maganda rin talaga na muli natin silang masilayan, dahil kung matatandaan nyo rin, eh hindi naman lahat ng gatekeeper ng Dark Continent ay natalo sa laban. Dahil iilan lang naman ang natalo at ang namatay sa kanila. At pagdating sa mga bantay, e meron pang mga hindi kumilos at nananatiling misteryoso. At isa pa, e merong mapoporma na karakter sa mga gatekeeper, na hanggang ngayon e hindi pa natin nakikitang lumaban. Tulad ni Cobra na sobrang tindi ng pormahan, at napakataas ng kanyang karisma sa nagdaang serye. At ang pinakaganid din sa kanila na si Greed, e talaga naman e mukhang malakas ang nilalang na yan. At syempre maraming pang iba, tulad ng pinuno nila na si Lion King. E interesting din kung ano ba ang kanyang kakayahan. At ang tanong nga lang dito, e saan kaya ang moments ng mga bantay na ipapakita? Sa gate pa rin kaya ng Dark Continent, o baka sa loob na ng itim na mundo? Dahil ang mga gatekeeper nga, e may otoridad na makapasok dyan. At syempre ang isa pang mangyayari, ituloy ang bakbakan sa laban ng Zen at Goro. At si Prince Goro nga ay maglalabas ng kakaibang kakayahan, para tapatan ang Nen ability ng assassin. At talagang sabayan, ang magaganap na laban sa full chapter. At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.